Ito po yung sanga-sangang ilog, oh. Tapos ito, ilog na rin to, no? Tapos ito, ilog din to dito. Saan tayo dito? Dito tayo. Ang lamig ng tubig, grabe. Grabe, grabe. Sobrang lamig ng tubig talaga, mga guys, no? Lamig ng tubig. Yun. Dito pa rin tayo. Dito pa rin lumusot yung isang ano na yun, daan. Yun, dito po siya lumusot. Yun, dito. Dito po yung lusutan ng isa. Dito. Puro ilog na po to. Puro ilog na po to, guys, itong pinupuntahan ko, no? So ayan, masdan niyo po yung dadaanan ko. Mambabaybay po tayo ngayon ng ilog. Papunta doon sa siservisan ko.